So ito nga mga kabatang helmet. <laughs> Ay, hinaan mo. So nandito tayo ngayon sa Dunkin. So magmemerienda muna tayo mga kabatang helmet kahit masama ang pakiramdam ko. Sama ang pakiramdam ko, Diyos ko, kaya mag-ingat po ang lahat. Iba kasi yung panahon ngayon, no? Umuulan, umaaraw. Hindi mo maintindihan. Pero ayan nga mga kabatang helmet, kahit may sakit tayo, kahit we're not feeling well, oh, we're not feeling well. Ito, mag-update muna po ako ng bagong ganap ni VP Leni. Ito, videographer, nag-turn over ng mga dormitory
Pinaka-objective ta na dahil sa dormitory, ito mga estudyanteng nasasakitan dahil sa tios, dahil sa harayoon ang istaran, matatabangan siya na matapos niya ang pagklase, saka maka-perform ning maray sa eskwelahan.
We have a student as far as Tinambac, as far as Pasacao and Sipocot. Ito yung manginginabang bali dito. Sila yung mga nagpupursige pero kahit gaanong sila magpursige ay may mga limitations sila.
So, ang pinaka-idea ta lang to improve school attendance saka school performance para duman sa mga hararayo na maray.
Kung siguro may 10 angat buhay lang, mas gaganda pang mas lalo ang buhay ng Pilipino.
sa CamSur National High School. O, diba? Pangmalakasan yan, mga kabatang helmet. Di kagaya ng iba dyan. Dora the Explorer, pagalagala lang, no? Videographer, pagalagala. O, travel, travel. Pero ayan nga, nagbukas na naman po ng dormitory sa pangunguna yan ng Angat Buhay. Videographer, Angat Buhay NGO, syempre, sa pangunguna ni Mayora VP Leni. Ayan talaga nang makakatulong yung mga ganyang klaseng dormitory, no, videographer? Lalo na sa mga estudyante na gusto talaga mag-aral pero ang lalayo ng tirahan. Pero dahil may mga ganyang dormitoryo, sabi nga ni VP Leni, makakapag-aral lang mabuti yung mga bata. Makakapag-focus, makakapag-concentrate sa pag-aaral. At yes, mag-aaral ka na lang kasi kompleto na.
Mag-aaral ka na lang.
Talagang bahay talaga siya. So,
'Pag 'di ka pa naman nag-aral niyan, ewan ko na lang.
kaya nga, di ba? Ibinigay na nga sa'yo lahat, hindi ka pa mag-aaral, di ba? Kapal naman mukha mo, charot. <laughs> At ayan nga, mga batang helmet. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para lagi ka updated sa mga in-upload namin ni videographer. And i-comment nyo na dyan kung ano masasabi nyo. Diba? Yan yung mga programa, videographer, na talagang ano ang mga kakolab ni Mayora VP Leni dyan, mga private companies, mga private corporation, mga private individual. Diba? What more pa kaya kapag, diba, yung taxes na natin ang, oo, ginagamit ng tama at napupunta sa ganyan.
Ay ginagamit ng tama at hindi pinagta-travel lang.
Ay, nako, Diyos ko. Travel vlog yarn.
Balita ko, videographer, parang hindi rin yata tinanggap sa Malaysia. Wow! Si Dora.
Sa Australia.
Oh, sa Australia. Oh. Eh kasi ba naman, di ba? Doon ka nga ngaw-ngaw.
Sino yung inisnab?
The Dora, the Exploratorium, the Explorer. Wow! La, la, la. Pero ayan na, mga batang helmet. Oo. La, la, la. Come on, vamonos. Wow! Hindi mo kilala si Dora. Sino ba inabutan mo dati? Sino?
Sesame Street.
Sa Sesame ba? Meron bang gala din? Sino ba yung mga cartoons na naabutan mo na may taong gala din? <laughs> O basta mga kabata helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay niyo, helmet din na mukha, getting better every day. God bless everyone. Bye!